Magandang umaga sa ating mga manonood.
You know what? If people are easygoing, I'm choosing to
Ako ay si Job at kasama ko ngayon ang aking mga minamahal na mga blockmates sa Pilipino.
Kaya ko.
Sa kaliwa ko ay si...
Sheehan.
Fine.
Sa kanan ko ay si...
Johan.
At ako naman na si Josh.
At ngayon ang unang episode ng...
Ecology.
Ecology.
Kung saan papag-usapan namin ang pananamit ng kalalakihan. Kaya kapag inisip natin ang panitikan, ano ba ang naiisip natin? Kayo ba?
Kultura.
Uh,
Kultura.
Mm.
Lit- literature.
history.
History, literature.
Literature.
Tama naman lahat yun. At nalaman natin na ang panitika, panitikan ng Pilipinas ay higit pa sa mga librong na binabasa natin. At sa aktwal, na ipapakita ito sa iba't ibang anyo. Ngunit sa teksto ng aming podcast, maaari rin ito mahubog o maiparating sa pamamagitan ng uri ng pananamit.
This episode. Uri ng pananamit.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Oo, tama. <laughs> Sinasalamin ng, ng pananamit ang kapanahunan ng ating bansa, ang iba't ibang impluwensya sa atin at pangkalahatan ay nabubuo din ito ang ating sariling identidad. Ngayon, ililipat ko naman ang mikropono kay Johan.
So, magandang araw. Ito ang aking pamagat. Sa makalumang mundo, ang sinaunang pantakip ng ating ninunong Pinoy. Kapag sinabi natin ang salitang katutubo, naisip natin ang panahon bago sinakop ng mga Kastila ang Pilipinas.
Mm, tama.
Sa panahong ito, bago na impluwensya ng mga Kastila ang ating mga kasuotan, iba-iba ang gamit ng mga Pinoy sa iba-iba't parte ng bansa. Ang mga kasuotan nito ay nakadepende sa pinanggalingan ng kanilang rehiyon, pati na rin ang klima ng rehiyon na iyon. Halimbawa nito ang paggamit ng mga Igorot na nakatira sa bundok ng kasuotan na gawa sa plant fibers tulad ng abaka. Ang mga Tagalog at Bisaya naman ay nakasuot ng barot saya.
Mm.
Nais kong pag-usapan ng damit ngayon ng mga Bisaya kung saan unang dumayo ang mga Kastila noong ika-labing-anim na siglo.
Mm.
Sa kanilang kultura, ang kasuotan ay nakadepende sa kontemporaryong konteksto at sa antas ng lipunan ng tao. Pagdating sa araw-araw na kasuotan, pag-uusapan natin ang bahag. Tinatawag rin itong G-string o kanggan.
G-string, so parang nakahubad na sila halos, ano?
Oh, halos nakahubad na sila. Parang pantakip lang ng ano,
Ayo. Ayo.
Mm.
'di ba?
So parang brief lang siya. <laughs>
Oh. <laughs> So, maraming paraan upang isuot ito.
History.
Isa na rin ang pagtali sa bewang.
Ay, marami. Ah, okay.
Ah,
Depende ito sa gawain, kaginhawaan, at antas kahuba at kan- antas ng kahubaran na pinapayagan ng komunidad, di ba?
Okay.
Basta bawal nakahubad talaga.
Basta nakahubad talaga.
Siyempre, bawal, bawal naman talaga yun.
<laughs> May kahulugan ang paraan ng pagsuot. Ang hindi pantay na haba ng dalawang dulo ay minsang nababantangan ng katawa-tawa, habang ang mas mahabang pabitin ay maaaring tanda ng pagluluksa. Para naman sa mga mas mayaman na mamamayan, nagsuot sila ng damit na gawa sa mas mahal na material. Halimbawa nito ay seda, pinya, at cotton o bulak. Ito ay dalawang halimbawa ng kasuotan. Mahabang kasuotan na may manggas o tinatawag na long sleeve o mga palumuti at burudang may kulay. Madalas na nakalaan ang mga kasuotang ito para sa okasyon, pagbisita, at pakikisalamuha sa mga dayuhan. Ayan ang pagkatapos ng aking pamagat, papasa ko to kay Joe.
Para naman sa panahon ng Kastila, i- i-introduce ko ang panahon nito sa pamamagitan ng nobelang Noli Me Tangere. Sa nobelang ito, inilalarawan ni Rizal kung paano ang pananamit ng mga kalalakihan ng nobela ay sumasalamin sa aktual na pananamit ng mga tao nung panahon na iyon at ang mga kahulugan, kahulugang panlipunan sa likod nito. Sa nobelang ito, maraming beses na binanggit ang kalalakihang Kastila na madalas nakasuot ng pananamit Europeo. Binubuo ito ng mga frock or frock coat, uh, sombrero at mga baston o cane. Habang ang karamihan ng mga Pilipinong lalaki ay nakasuot lamang ng baro o kamisa. Tulad ng isang uh, isang scene sa Noli Me Tangere, isinuot ng mga tao ang kanilang magagaling na mga bihisan tulad ng barong bordado na may malaking brilyante, mabibigat na kadenang ginto at mapuputing sombrero. Dito makikita sa uh, sa scene na ito ang malinaw na pagtatanghal ni Rizal ng dalawang uri ng kasuotan, ang Europeo na kadalasang isinusuot ng mga mayayaman, may kapangyarihan at nais umangat sa lipunan, at ang katutubong kasuotan na karaniwang suot ng mga mamamayang Pilipino. Dagdag pa dito, ginamit ni Jose Rizal sila Kapitan Tiago at sila yes, Kapitan Tinong. Sila ay <laughs> upang maisalamin ang ugnayan ng politikal na kapangyarihan sa kasuotan nila. Nakilala sila na sumusuot ng ng frock na sinabi ko kanina, 'di ba? Frock or frock coat na ito ay mga mahabang mga coat at kasama niyon may suot silang mga sombrero at baston. Sinasalamin nito ang pagkabago at pagpapalawak na kasuotan ng mga kalalakihan noong panahon na iyon. At magsunod, sa susunod naman ay ang mga alkalde. Mga alkalde ay mga mayor kung saan sumusuot sila ng mga kordon sa kanilang um, sa kanilang chest. Ito ay nagsisimbolo na mataas ang kanilang posisyon.
Okay.
So ngayon, lilipat ko naman ang mikropono para kay Shihan.
Okay. Sa akin naman, ang pamagat ko ay Polo at Kurbata, Tatak Amerikano sa mga Pilipino.
Mm.
So, saklaw ng mga taon nito was pagkatapos mo, tapos hanggang mga nineteen fifties.
Ah.
Para sa akin naman, hindi ako nakahanap masyado ng novel or oh, medyo mahirap ah, nung panahon ng Amerikano.
Ah, wala. Mm.
Kaya naka, nung nakahanap ako ng transcript, um, Dead Stars.
Ano yung hinahanap mo?
Dead Stars.
Dead, ano, ano yung Dead Stars?
Ano yun? Ano yun?
Para, yun, short story. Medyo ano siya, one of the unang mga first few stories.
Mm.
Mod- modern stories.
Ah, okay.
Nung panahon yun. So, yeah.
Anong panahon na yun? Ng Amerika? Okay.
So, nung panahon yun, wala masyadong ah, description nung parang dito sa'yo, yung sa Noli Me Tangere.
Mm. Oo.
May sinabi.
May mga sinabi na tungkol sa mga damit, di ba?
Yeah. Yeah, sa akin wala. Sa akin wala.
Sa'yo wala. Okay.
So, naghanap pa ako sa YouTube. Tapos may nakita akong adaptation.
Ah, okay.
So, dito, ang character dito si Alfredo Salazar.
Alfredo Salazar. Sino ba yun?
Ano siya, matangkad, payat, tapos composed.
Mm. Amerika.
So, ang kanyang suot, ang kanyang suot dito ay suit, suit,
Mm.
Mm.
neatly combed hair, okay, saka polished shoes ay malinaw na simbolo ng kanyang social status.
Aha. Mm.
At
Ah, so ano, parang naka-ano sila, naka-business attire lahat.
parang ganun, parang ganun, business attire. So, nung American colonial period, unti-unting iniwan ng mga edukado at urban na lalaki ang camisa de chino.
Camisa de Chino, oo.
Yeah. At lumipat sa Americana, which is suit.
Yung panahon ng... Mm.
Suit, tie, leather shoes, at yung malinis na grooming.
Mm.
Ayon sa isang article na nakita ko, hindi lang ito basta pananamit. Ito ay pahayag ng pagiging moderno, edukado, at ah, bagong pamantayan. Si Alfredo ay isang magandang example ng ganitong pagbabago.
Mhm.
Ang kanyang western style suit at maayos na kilos ay nagpapakita ng kabilang siya sa elite class.
Sa elite class.
Elite class.
Ah.
So, kung pagsasamahin natin ang video na nakita ko at yung historical sources, makikita natin na ang appearance ni Alfredo ay hindi lang fashion, isa rin itong visual representation ng social changes noong American period dahil sa panahong iyon, ang pananamit ay naging simbolo ng identity, modernity, at posisyon sa lipunan.
Mm. Mm. Mm.
At ah, para naman sa akin, ah, ang pamagat ng yugto ko ay ang Amerikanong Anino, impluwensya ng mga Amerikano noon hanggang ngayon. Ang saklaw ng mga taon nito ay ang pagkatapos ng American period, ah, mula dekada setenta hanggang ngayon.
Mhm.
Kaya naman naisip ko na libro na napili ko ay ang Dekada setenta.
Oh. Mm.
Pero katulad nung sa'yo, wala rin akong mahanap na masyadong article tungkol sa pananamit noon.
Mm.
Ah, pero sa dekada setenta, hindi siya masyadong naka-focus sa suot ng mga
Sentro.
Oh, yeah.
tao, pero merong pelikula tungkol sa nobela na ginawa ni Lualhati Bautista. At ang kwento ng dekada setenta ay nagsimula sa ay tungkol sa pamilya Bartolome. Isa silang pamilya sa na middle class noong panahon ng martial law.
Mm.
At ah, ang tatay nila, ah, ang tatay ng pamilya, si Julian Bartolome ay a middle class worker.
Ah. Mm.
At ang kadalasang suot niya ay ang short sleeve collared polo, ah, naka-slacks, leather leather belt, at ah, sa mga formal na okasyon, nagsusuot din siya ng barong.
Mm. Mm. Ah. Ah, okay. So parang mix siya ng ng Spanish tsaka ng Amerikano.
Etong mga ah, America, yes. At yung mga estilong ganito, ah, mostly na-impluwensya ng konserbatibong Amerikano noong panahon ng nineteen seventies.
Ah. Mm. Mm.
Ang anak naman niya, isa naman niyang isa sa mga anak niya na si Jules, ah, isa siyang aktivista at nagre-representa siya ng youth movement at student activism noong panahon na yun. Kaya naman ang suot niya ay kadalasang mga plain t-shirts, naka ah, button down pero nakatanggal yung botones, naka denim jeans, tsaka mga jacket din.
Mm. Oo.
Japorms.
Ah, ano siya, parang kultura din ng Amerikano, mga hippie hippie movement at ah,
Japorms. Mm.
Mm.
nagpasikat ng practical na way of pananamit.
Mm.
Mm.
Ah, samantala naman si Gani, ah, sumama siya sa ah, sumali siya sa U S Navy at ah, isa siyang malinaw, malinaw na direktang halimbawa ng American influence. Tapos ang kadalasang suot niya ay ang mga printed shirts at jeans lang. Ngayon, sa modernong panahon, makikita pa rin natin na ang mga impluwensyang ito, parang yung mga plain t-shirt, jeans, mga button downs, makikita pa rin naman natin sa panahon natin ngayon.
Mm. Mm.
At ang mga kabataan ay ngayon gumagamit ng iba't ibang damit na impluwensya na impluwensyahan ng Amerikano.
Ah, parang yung ano no, pa- parang old money
So, ah, sa kabubu- sa kabuuan, ah, I think lahat naman ng yugto natin ay nagpapakita ng kasuotan at
Kasuotan.
mm.
pag-evolve nito.
Oo.
Nagsimula tayo sa G-string, <laughs> sa frock coats, sa
G-string, oo. Sa mga frock, frock coats.
Suit and tie.
suit and tie Americana, to hanggang sa ma- mas casual.
Mm.
So, yun lang. Salamat sa
Salamat sa pakikinig.
See you in our next.
panonood ng aming podcast. Sa next uh, episode.
Episode ng Ecology.
Ecology! <laughs>
<laughs>